Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako muli. At ngayon po ay isang pamamaraan na naman ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay upang ang inyong ex ay talagang hindi talaga siya mapapakali hanggat hindi kanya kinakausap. Hindi kanya tinitext, hindi kanya tinatawag, tinatawagan talagang siya ay lubusang mababalisa. Lagi kanyang mapapaniginipan, gabi-gabi, araw-araw kanyang mapapanaginipan. So, ano po ba ang ating gagawin dito? Siyempre, muli po disclaimer po tayo. Yung mga hindi po naniniwala sa ganito, skip nyo na lamang po ang ating video kasi wala pong nagpipilit sa inyong manood dito. Yung po, po itong ating mga tinuturo ay para po lamang ito sa may mga isang daang porsyentong paniniwala sa ating mga itinuturo at laging may mga positibong pag-iisip. So ito po ay gagawin lamang natin ng araw ng Martes or kaya naman na biyernes. So mamayang gabi ay pwedeng pwede po natin itong gawin ng alas 12 sa lubong ng lunes at ng martes. So ang ating kailangan lamang po dito ay simple lamang. So papel, bullpen at ang inyong pabango. So ayan. So, nandito na kapiranggot na papel po lamang ang ating kailangan. Kaya ginawa ko na po ito. So, bago po natin gamitin ang ating papel, tatanggalin po natin ang mga gilid tatanggalin natin ang gilid tinanggalan ko na po tong ating papel so for example ito yung aking tinanggal na gilid ng ating papel tinanggal ko po yan dito sa gilid ng ating papel halimbawa ganyan well muli guys lagi po nating sinasabi wag po kayong gumamit ng gunting kailangan ay kamay ang inyong gagamitin sa pagtanggal ng bawat gilid ng ating papel So, tatanggalin mo yan hanggang dyan sa apat na gilid ng ating papel. Ngayon, pag natanggal na, sinulat ko na to sa right side po, sa right side ng papel ay isulat mo ang iyong kumpitong pangalan. So, ang aking pong pangalan ay sa Marivig Bernal. Ito po ang aking sinulat. Sa left side naman ay ang pangalan ng inyong mahal. Ito po ang aking mahal. Ito po ang aking sinulat dito. At dito po sa gitna, isulat mo ang salitang mapapanaginipan mo ako araw-araw. And then, lagyan po ninyo iyan ng dalawang linya sa baba. Ayan. Mapapanaginipan mo ako araw-araw and then dalawang linya sa baba. Pagkatapos po nito, anong gagawin natin? Gagawin po natin dito ay lalagyan pa rin natin ng linya. So, ayan. Limang linya naman. So, dito tayo mag-start. Isa, dito muna tayo mag-start. Isang linya po ito. Mula sa pangalan mo hanggang sa pangalan niya. Isang mahabang linya. So, ayan. Ipapakita ko po mamaya, ha? Ayan. Mula sa pangalan mo hanggang sa pangalan niya. So, ayan. Inalagay natin ang isang linya. Yan. Mula sa pangalan mo hanggang sa pangalan niya. Pagkatapos ay dito naman tayo maglagay tiyakin mo na ang paglagay dito, dalawang linya ay hindi yan dapat na dalawang liwan, to at ang isang linya kailangan ay naka naka nakadugtong dito sa ating linya ng pahaba. And ang dalawang linya ay dyan. Okay, ipapakita ko po. So, ayan. One. Two. Three. One. Two. So, ayan. yung bullpen ko problema talaga nito. So, ayan guys. So, ayan yung ating linya na isinulat. So, ayan, kita nyo, itong 1, 2, o, hindi siya nakarugtong dito. Huwag mo siyang irugtong dito. Ito lang, 1, 2. And then, ito, ito po ay nakadugtong. And then, 1, 2. Hindi na naman siya nakadugtong. Pagkatapos po niyan, pagkatapos po niyan, ay kuhanin mo ang paborito mong pabango. Yung madalagi mong ginagamit na pabango. Una, ay isprihan mo yung part ng iyong pangalan. So, ayan yung part ng iyong pangalan. Isprihan mo yan. And din ang part naman ng kanyang pangalan. So, ayan. So, yung part ng kanyang pangalan, isprihan mo ng iyong pangalan, part ng iyong pangalan, at part ng kanyang pangalan. Pagkatapos, ay itupi natin ito. mag paano ipagkatupi? Kailangang sundin nyo kung paano ko po ito itinutupi. So, ganito po ang pagkatupi. Ganito po, guys. Dapat ang ating pagtutupi. Ganyan, ha? Ayan. Pi-square. Square ba? Ah, uh, triangle. Sorry. Pa-triangle po ang ating pagkakatupi. So, ayan. Ayan. Triangle, guys. Triangle. Ayan. Triangle ang ating pagkakatupi. So, pwede pa natin ito itupi ng pag ganyan. So, ayan, triangle. Triangle ang ating pagkakatope. Pagkatapos, saan natin ito ilagay? So, kuhanin mo ang inyong unan. So, ito na ang ating unan. Talagang mo natin ito ng husto para mas maunawaan ninyo. Saan party ng unan mo ba ito ilalagay? So, party po sa ilalim dito guys. Dito, hindi sa taas ng inyong unan, kundi sa ilalim ng inyong unan. Sa ilalim ng punda. So, hindi yung dito kasi dito yung ano natin, di ba? So, dito siya sa baba. Ayan. Diyan mo siya sa baba ilalagay. Habang ito ay ginagamit mo ng tulugan. So, tiyakin ninyo na ito ay hindi natatanggal doon. Tiyakin ninyo na ang ating papel ay hindi natatanggal doon. So, ayan. Gabi-gabi, tatlong gabi, kailangan ay mahigaan mo ito hanggang pagising mo ng umaga. Kailangan ito, wag mong, wag mong hayaan na gagamitin ito ng iba. Dapat po ay ikaw lamang ang gumamit ng una na ito at ang iyong partner, ang iyong mga ex ay talagang hindi mapapakali at lagi kanyang mapapaganip, panaginipan Ngayon yung pangatlo mong pagtulog, Pangat, nung pagtulog na, hindi e, pagising mo na sa umaga, ay kailangang sunugin mo ang papel. Ang abi, kahit dyan ka lang sa kwarto mo magsunog, basta ang abo ay kuhanin mo ang abo at isaboy mo ito sa labas ng inyong bahay upang ang enerhiya ng ating papel ay mag-iikot sa universe at makatuluyang makarating sa taong pinapatungkulan natin ng ating ritual. So, ayan guys, gawin po ng tama. Gawin ng tamang araw, walang papalitan at walang babaguhin. So, ayan po lamang maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.